Guys, napunta tayo ng palengke guys. Wala na tayong iluluto na bigas, kaya bumili tayo guys. Mga itlog, mga gulay, sari-sari guys, na prutas. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng maikling YouTube channel. Please subscribe. Nandito po tayo ngayon guys sa Zapote Market guys. Salamat sa inyong pagtangkilik. Please subscribe and follow. God bless you all.